So for today's video, ayan, i-flex ko sa inyo ang isang malaking puno kung saan ito ay puno ng cherries. Ayan, nakikita nyo yan yung mga maliliit na bunga. Yan ang tinatawag na wild cherries, guys. Ayan, napakaraming bunga. Subukan nating mamitas at kainin. Ayan, magkuha tayo ng isa. Mahangin masyado sa ngayon ang ating panahon. Ayan, saan ang bunga? Ayan. Ayan. Oh, di ba nakakuha tayo ng bunga ng cherries. Ito po ay wild cherries. Ayan, mahangin, hindi natin masyadong makuha ang kanyang mga kulay. Ayan.